What's going on, guys? Sisig Moto here. Today's video, tatalakayin natin ang final episode restoration ni Vegeta. Nandun siya ngayon sa CJRC Auto Paint and Body Repair. So, tara! Ano pang hinihintay natin? Let's go! From this episode, tinulungan tayo ni JR Sokitoso upang i-disassemble ang ating Gixxer SF 250 dahil sa damage na natamo nito nung ito'y matumba habang ako'y naglilinis. At buti na lang, meron tayong mapapagkatiwalaan at maaasahang CJRC Auto Shop and Body Repair Services dito sa Katumbo, Catanauan, Quezon. Sa tulong ni J. Paul at Sir Ed, bumalik sa dating kinis si Vegeta natin.
Makalipas ang mahabang-mahabang proseso, ito na ngayon si Vegeta. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumuporta sa ating page, ang Sisig Moto. At gusto ko rin pasalamatan ang mga taong tumulong sa atin behind this project, the restoration of my Gixxer SF 250. Si JR, ayan, sinamahan niya tayo para mag-disassemble ng ating mga fairings, ultimong sa kasulok-sulukan, napakaingat niyang mag-assemble at disassemble. Shoutout kay JR Sokitoso. Ayan, maraming salamat sa iyo, brother. Thank you sa CJRC Auto Paint and Body Repair ng Barangay Katumbo, kay J. Paul ng CJRC Auto Paint Shop and Body Repair. Ayan, maraming salamat sa inyo. At special thanks sa ating star senders, Bernie Manjares, Leslie Ann Grace Duan, ang aking kapartner sa Sisig Moto, sa ating mga top fan, Marvin Rogelio, Jeremy Gutierrez, kay Juvencio Duan at Nora Duan. Sa ating mga supporters dyan, special thanks kay Team Maranan, Kuya Alvin, kay Kaswerte TV. At maraming salamat din po pala sa Team Ja Accessories and Repair located at Tanauan, malapit sa Mang Inasal. Diyan ako palagi nagpapagawa ng aking Gixxer SF 250 sa tuwing kailangan natin ng maintenance. So big thanks po sa inyo, Sir Jody. Maraming salamat po. At shoutout nga pala kay Noy P. Wanderer. Yun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. So sana mag-ingat kayo palagi sa inyong pagdadrive. Kung mahilig ka sa ganitong content, nasa tamang channel ka. Please kindly follow Sisig Moto for more videos like this. Ayun lang guys, uuwi na rin ako. Hahapon na rin. Maraming salamat sa panonood. Ride safe palagi.